Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang epekto ngayon ng enerhiya ng buwan na pumapasok sa iyong partnership sector. At sa araw na ito, ang iyong focus ay mapunta sa iyong mga relasyon at sensitibo ka rin ngayon sa mga nararamdaman ng ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa mga aktibidad na iyong gagawin kung saan ikaw ay makapag-relax. Ikaw ay matuto ng mga magagandang bagay ngayon at makadiskubre ka ng bago sa iyo. At sa mga susunod na araw, mas magiging matalas ang iyong mga kutob, mas magiging reliable ka sa ibang tao at mas maniniwala sila sa iyo. At ngayong araw, ikaw rin ay unti-unting nagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo pagdating sa iyong mga gawain. Sa araw na ito, mataas ang pressure sa iyo na gumawa na ng aksyon. At ngayong araw, ikaw rin ay nagmumuni-muni kung ano ang iyong mga plano para sa iyong future. Merong mga minor adjustment sa araw na ito, pero magaganda ang iyong mga desisyon ngayon. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Aries. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 26, 31, 40 at 42. Mas sociable naman ang mga Taurus sa araw na ito dahil ngayong araw, ang moon ay papasok sa iyong partnership sector at mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. Mas magiging energetic ka at ma-enjoy mo ang iyong mga relasyon sa ibang tao. Ang enerhiya ng Neptune na umaatras sa araw na ito ay maaari rin na makatulong sa iyong palakasin ang iyong friendship. Mas makita mo ngayon kung sino ang iyong mga totoong kaibigan. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong kumpiyansa sa sarili, madagdagan ito at ikaw ay magbibigay ng iyong tiwala. Nito mga nakaraang araw, parang namimiss mo ang isang kaibigan o kaya merong mga dating proyekto na gusto mo nang simulan ulit.
At ngayong araw, marami kang matututunan sa mga problema ng ibang tao. Kahit na ngayong araw meron kang mga pangamba, ay natututo ka pa rin, nagbibigay ka pa rin ng iyong tulong at opinion sa iba. At ngayong araw, ikaw ay mahilig sa mga familiar na na pattern at sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga positibong pananaw ngayon kahit na ang mga sitwasyon ay walang kasiguraduhan. At sa araw na ito, magiging mas malakas ang iyong mga pananampalataya. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang enerhiya na gawin ang mga bagay na gusto mo. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Taurus. Ang pera naman ay katamtaman lamang kaya kailangan pa ring bantayan ang iyong gastos at ang iyong mga commitment sa pera. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 15, 22, 34 at 40. Mas emotional naman ang mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong mga negosyo. At ngayong araw, ang moon ay papasok sa iyong work at health sector. Mananatili ito dito sa loob ng ilang araw kaya ang iyong focus ay nasa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. At sa araw na ito, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. Matulungan ka ng enerhiya ng araw ngayon na mapagaan ang iyong mood, mas organized ka sa araw na ito at mas responsable. Ngayong araw, patuloy na umaatras ang enerhiya ng Neptune. Ito naman ang enerhiyang makatulong sa iyo na mas makita mo ng maayos ang iyong career, ang direksyon na iyong tinatahak pagdating sa iyong trabaho. At maaari na sa araw na ito, ikaw ay magbago ng iyong mga gagawin ng iyong career at maaring maghanap ka ng mga magagandang pamamaraan kung saan ikaw ay makakuha ng mas magandang sweldo. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga pangmatagalang plano. Mas magiging responsable ka sa araw na ito kahit na hindi pa masyadong malinaw sa iyo ang direksyon na iyong tatahakin dahil ngayong araw ang mga Gemini ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, merong mga pagdududa, merong mga second guessing, at maaari rin na meron kang maraming katanungan pero sa araw na ito, mas magiging malalim ang iyong mga pag-unawa sa iyong mga kasamahan sa trabaho at kasamahan mo sa bahay. Malakas ang tensyon sa araw na ito, Gemini, kaya maging wais ngayon sa iyong oras at siguraduhin na hindi ka masyadong maapektuhan sa mga problema ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 3, 17, 24, 35 at 39.
Ang moon ngayon ay papasok sa iyong creative sector, mananatili ito dito sa loob ng ilang araw at mas maging emotional ka sa araw na ito. Pero matulungan ka ng enerhiya ng buwan na mapagaan ang iyong mga pasanin. Sa araw na ito, ang challenge ay sa pag-prioritize ng iyong mga gawain. Merong mga frustration sa araw na ito, Cancer, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. At maaari rin na lilitaw ang mga dating problema. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Neptune na patuloy na umaatras, kaya magkakaroon ka ng karagdagang paniniwala sa iyong sariling galing. At sa araw na ito, marami kang matututunan at mas lalo kang maniwala ngayon sa iyong mga pangarap. Ngayong araw, maganda ang iyong mga plano, lalo na pagdating sa issue ng edukasyon, mga legal na bagay. At sa araw na ito rin, maraming distraction ngayon sa mga gusto mong gawin, pero ngayong araw nagkakaroon ka ng karagdagang tiwala sa sarili, kaya mas kalmado ka rin ngayong araw. Ma-recognize mo sa araw na ito kung ano ang mga bagay na kailangang yakapin, ang mga adjustment na kailangang gawin, at maaari na sa araw na ito talikuran ang ibang bagay. Ngayong araw, Cancer, maganda ang pag-ibig para sa iyo. Marami kang makuhang suporta ngayon galing sa ibang tao. At ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 14, 25, 32, 43, at 44.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang epekto ng moon sa iyong sektor ngayong araw, Leo, at ito ang enerhiya magdulot sa iyo na mahilig kang mag-eksperimento ngayong araw, mahilig ka sa mga simpleng bagay at ang kagustuhan mong makapag-relax ay magiging mas malakas. Maganda ang enerhiya ng buwan ngayon sa iyong sektor, Leo, at sa araw na ito, mas gusto mo ang mga bagay na simple lamang at mga bagay na makapag-relax ka. Maaari rin na sa araw na ito, komportable ka sa iyong surroundings ngayon at mahilig kang mapag-isa. At sa araw na ito, mas emotional ka. Ngayong araw, magkakaroon ka ng mga pagplano pagdating sa boundaries ng iyong mga relasyon. Sa araw na ito rin, ang enerhiya ng Neptune ay makatulong sa iyo kung saan mas maging spiritual ka sa araw na ito. At kahit na hindi masyadong malinaw sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin ngayong araw, mas ma-overwhelm ka sa iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, maaari na meron mga procrastination na magaganap, lalong-lalo pagdating sa mga bayarin. At ngayong araw rin, ikaw ay unti-unting magkakaroon ng pag-rebuild ng iyong paniniwala sa iyong abilidad. Merong mga minor delays na maaaring makaapekto rin sa mga problema, pero ito ay magiging sanhi rin para sa iyo na mas maunawaan mo ang iyong mga emosyon at mas maunawaan mo ang mga kasalukuyang sitwasyon. Sa araw na ito, maganda na iresolba ang mga pagbabago at gumawa ng mga adjustment na hindi mo kailangang pwersahin ang mga bagay-bagay. Sa araw na ito, Leo, maganda ang pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay 1, 9, 18, 20, 24, at 31. Ang moon ngayon, Virgo, ay pumapasok sa iyong communication sector at mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. Ngayong araw, maghahanap ka ng mga bagay na makapag-entertain sa iyo. Merong konting tensyon sa araw na ito kung saan maramdaman mo ang pressure para gumawa na ng aksyon. Pero ang ibang aspeto ng iyong buhay ngayon ay i-let go mo. Ngayong araw, malakas rin ang epekto ng Neptune. Patuloy pa rin umaatras ang enerhiyang ito, pero ito ang magdulot sa iyo na ma-enjoy mo ang araw. Mas maging spiritual ka sa araw na ito, magbibigay ka rin ng iyong tiwala pagdating sa iyong mga relasyon at pagkakaibigan. Makapag-focus ang mga Virgo sa araw na ito sa mga positibo at magagandang bagay. At sa araw na ito, ikaw ay mas madaling pakisamahan. Malinaw sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin at komportable ka ngayon sa iyong mga pakikisama sa ibang tao. Merong ibang tao sa araw na ito, Virgo, na maaring magdala ng problema dahil tinatamad at ang mga trabaho ay ipinagpabukas. At marami ka ring matututunan ngayon sa mga proseso. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng magandang panahon para mas makapag-isip ka sa iyong mga plano at sa iyong mga pangarap. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig kaya walang masyadong drama ngayon pagdating sa mga relasyon at sa mga sinasabi ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay 6, 9, 18, 24, 36 at 42. Ang Neptune ay patuloy na umaatras sa araw na ito, Libra, at ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, mag-improve ang iyong trabaho, ang iyong kalusugan at ang pang-araw-araw mong ginagawa. Magiging malinaw sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin ngayon at maaari rin na ngayong araw makapag-focus ka lalo sa iyong mga trabaho. Makita mo ang mga walang kabuluhang ginagawa at maaaring talikuran mo ang ibang aktibidad. At sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na lumayo sa mga tao na hindi nakakatulong sa iyo o mga tao na hindi maganda ang impluwensya sa iyo. Merong minor tension pagdating sa mga trabaho, merong ibang tao ngayon na hindi ka maunawaan at maaari rin na i-challenge ang iyong mga paniniwala.
At pagdating sa bandang hapon, magiging malakas ang frustration kaya kailangang unawain ang mga sitwasyon at hindi magpadalos-dalos sa iyong mga pananalita. Ngayong araw, Libra, maganda naman ang daloy ng pag-ibig ngayon kaya happy ang mga relasyon sa araw na ito at ang pera naman ay katamtaman lamang kaya huwag padalos-dalos sa iyong mga gastos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay red.
At ang lucky numbers mo ay 7, 15, 26, 29, 35 at 39. Ang Neptune ay patuloy na umaatras sa araw na ito, Scorpio, at merong mga pagbabago ngayon pagdating sa iyong mga relasyon at sa iyong creativity. Marami kang madiskubre na masasaya sa araw na ito. At ngayong araw, lalo kang maniniwala sa iyong mga pangarap, magiging malinaw sa iyo ang iyong mga plano at maaari na merong mga bagay na iyong putulin dahil hindi na gumagana. Nitong mga nakaraang buwan, merong mga kalituhan sa issue ng iyong puso, pero sa araw na ito, mas makikinig ka sa kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Magiging creative ka rin sa araw na ito. Merong mga friendships ngayon na maaring maging romantic na relasyon. Maaari rin na sa araw na ito ang malakas na impluwensya ng buwan ang magdulot sa iyo na lalo kang maliwanagan sa iyong mga nararamdaman sa ibang tao. Medyo touchy ngayon ang mga diskusyon, kaya maging maingat ngayon sa mga topic, lalo na kung ang mga nakapalibot sa iyo ay mga sensitibong tao. Ngayong araw, malakas ang tensyon na mag-perform sa trabahuan at sa araw na ito kailangang magtrabaho ng ayos para maabot mo ang iyong goals. At ngayong araw, Scorpio, maganda naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo kahit na merong mga konting pagsiselos pagdating sa mga relasyon ay maayos naman ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay 4, 16, 20, 25, 38, at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ma-enjoy naman ng mga Sagittarius sa araw na ito ang kaliwanagan sa kanilang mga plano at sa mga living arrangement ngayon sa tahanan. Sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng Neptune ay magdadala sa iyo, Sagittarius, na mabago ngayon ang iyong mga pangarap at ang iyong mga plano. Maaari rin na sa araw na ito, mahilig ang mga Sagittarius na magbigay ng suporta sa mga tao na espesyal sa kanila. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng sense of direction. Magiging malinaw sa iyo kung ano ang iyong kailangan gawin at mas magkaroon ka ng determinasyon ngayong araw. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay mas mabusisi sa mga sitwasyon at pakawalan ang pressure na iyong nararamdaman. Merong mga disruption sa araw na ito sa iyong araw-araw na ginagawa at maaari na Mairita ka ngayon dahil ang daming disturbo. Pero marami ka ring matututunan ngayon ng dahil sa ibang tao. Ngayong araw, pagdating sa bandang hapon, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na mapagaan ang stress na iyong nararamdaman. At magiging mabusisi ka sa iyong mga plano, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 16, 18, 24 at 43. Positibo naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw relax lang at refresh ang pag-iisip ng mga Capricorn. Sa araw na ito, mas magiging malawak ang iyong pag-unawa kung bakit nangyayari ang mga nangyayari. Makuha mo rin ngayon ang malakas na epekto ng Neptune ngayon na patuloy na umaatras, kaya lalo kang magkakaroon ngayon ng mga magagandang ideya at inspirasyon. Ang mga katanungan ay maaring mailawan sa araw na ito at ang mga misconceptions ay maaari na mailawan rin sa araw na ito at magkaroon ng mas maayos na diskusyon. Ngayong araw, ang mga Capricorn ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, ang Neptune rin ay makakatulong sa iyo sa iyong mga proyekto, sa mga bago mong pag-aaral at sa iyong mga relasyon. At maaari rin na matulungan ka ng enerhiya ng araw ngayon na makapag-focus ka sa iyong mga gawain para hindi tumalab ang mga disturbo ng ibang tao. Mas concerned ka sa araw na ito, Capricorn, na tapusin ang iyong trabaho. At sa araw na ito, bantayan ang mga overthinking at ang mga padalos-dalos na aksyon dahil sa araw na ito, ang dami-dami mong kailangan gawing adjustment. Ang moon mamayang hapon, papasok ito sa iyong social sector at mas maging relax ka na, hindi mo masyadong maramdaman ang pressure pagdating sa bandang hapon at mas ma-enjoy mo na ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 5, 17, 19, 32 at 41. Ang moon ngayon, Aquarius, ay papasok sa tuktok ng iyong solar chart. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas responsable ka ngayong araw, lalong-lalo na para sa iyong mga pangmatagalang pangarap. At sa araw na ito, ang Neptune ay pumapasok rin sa iyong sektor kung saan mailawan ka sa iyong mga goals at sa iyong mga dreams. Ngayong araw, palaban ang mga Aquarius. Magbibigay ka ng karagdagang oras para sa pagpapalakas ng iyong sarili at pagpapagaling ng iyong mga estratehiya. Maganda rin ngayon ang iyong paniniwala na ma-handle mo ngayon anuman ang iyong mga responsibilidad.
Ang pera sa araw na ito ay parang paikot-ikot. Meron kang mga konting katanungan pagdating sa iyong pera at kung paano mo i-stretch ang iyong budget. At sa araw na ito, maaaring makaapekto rin ang mga nagaganap sa iyong relasyon pagdating sa issue ng pera, sa income at sa mga mapagkukunan. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Neptune sa iyong sektor. At ito rin ay maaaring magdulot sa iyo na ikaw ay merong mga pangamba. Ngayong araw, piliin kung ano ang iyong binibigyan ng oras at panahon para makapag-focus ka lang sa mga magagandang bagay ngayon na hindi ka madala sa mga frustration ng ibang tao. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay 2, 14, 29, 35, 38, at 40.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Matulungan ka ng enerhiya ngayon ng Neptune na patuloy na umaatras para mailawan ka sa iyong mga proyekto at sa iyong mga plano. Ngayong araw, ang mga Pisces ay magkaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at paniniwala sa iyong mga pangarap sa buhay. Malakas ang inspirasyon ngayon na mararamdaman ng mga Pisces. At sa araw na ito, ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas spiritual, magaganda ang feedback na iyong matanggap galing sa ibang tao, at mag-improve rin ang iyong pamamaraan ngayon para sa pagpresenta ng iyong sarili. Magaganda ngayon ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Marami kang matututunan ngayon kung paano gamitin ang iyong mga challenges at mga hadlang sa iyong advantage. Ngayong araw, magiging palaban ang mga Pisces at magkakaroon kayo ng karagdagang pag-unawa sa inyong mga kahinaan, pero sa araw na ito, ang inyong mga ambisyon ay nagiging mas matatag at hindi kayo masyadong maaapektuhan sa pressure ngayon na dulot ng ibang tao. Gagawin ninyo kung ano ang magpapasaya sa inyo at ang mga tao na gustong manipulahin ang mga sitwasyon ay hindi masyadong magtagumpay sa araw na ito dahil magiging mas independent ang mga Pisces. Ngayong araw, Pisces, positibo ang daloy ngayon ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pananalapi. Nagkakaroon ka ng kalinawan kung ano ang iyong mga gusto at kung ano ang ayaw mo sa isang pagsasama. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay 1, 7, 15, 27, 38, at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.